Kamusta mga kaibigan? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang kahalagahan ng pag-inom ng tubig araw-araw at kung paano ito magpapabago sa ating buhay. Siguradong marami kayong matutunan kaya't huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Alam nyo ba na ang katawan ng tao ay binubuo ng halos animnapung porsyento na tubig? Ang tubig ay mahalaga sa ating kalusugan at kalakasan. Kaya naman ngayong araw, aalamin natin ang mga benepisyong dala ng pag-inom ng tubig araw-araw. Hydration and energy levels. Unang-una, ang tamang hydration ay napakahalaga upang mapanatili ang ating enerhiya. Kapag kulang tayo sa tubig, tayo ay madalas na nakakaramdam ng pagod at kawalan ng sigla. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay nagbibigay ng enerhiya at tumutulong upang tayo'y maging masigla sa buong araw. Skin health. Isa pang magandang epekto ng tubig ay sa ating balat. Ang tamang hydration ay nagpapanatili ng elasticity ng ating balat, kaya't ito ay nagmumukhang mas bata at mas sariwa. Ang pagkakaroon ng sapat na tubig sa katawan ay nakakatulong din upang maiwasan ang pagkakaroon ng acne at iba pang skin problems. Digestion and detoxification. Napakahalaga rin ng tubig sa ating digestive system. Ang pag-inom ng tubig ay tumutulong sa tamang pagdaloy ng pagkain sa ating tiyan at bituka, kaya't ito'y nakakapagpabuti ng digestion at nakakaiwas sa constipation. Bukod dito, ang tubig ay tumutulong sa detoxification ng ating katawan dahil ito ay nagtatanggal ng mga toxins sa pamamagitan ng pag-ihi at pagpapawis. Weight management. Ang pag-inom ng tubig bago kumain ay nakakatulong upang tayo'y hindi mag-overeat. Ito ay nagbibigay ng pakiramdam na tayo'y busog na, kaya't mas kaunti ang ating nakakain. Ayon sa mga pag-aaral, ang sapat na tubig sa katawan ay nakakatulong sa pag-manage ng ating timbang. Brain function. Alam nyo ba na ang utak natin ay binubuo rin ng malaking bahagi ng tubig? Ang tamang hydration ay mahalaga para sa magandang brain function. Ito ay nakakatulong sa ating concentration, focus, at memory. Kapag tayo'y kulang sa tubig, madalas tayong nakakaramdam ng pagkahilo at pagkabahala. Physical performance. Kung ikaw ay mahilig mag-exercise, ang tubig ay mahalaga rin para sa iyo. Ang tamang hydration ay nakakatulong upang maiwasan ang dehydration na nagdudulot ng cramps at fatigue. Sa pag-inom ng sapat na tubig, tayo'y nagiging mas malakas at mas matagal makapag-exercise. Ayan mga kaibigan, napakaraming benepisyo ang pag-inom ng tubig araw-araw. Kaya't huwag kalimutang mag-hydrate at siguraduhin may sapat na tubig sa inyong katawan araw-araw. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito para mas marami pa tayong matulungan.